Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Magnitude 7.4 na lindol, tumama sa Davao Oriental. Ilang individual napaulat na nasawi sa pagyanig. PHIVOLCS nilinaw na walang ugnayan ang magkakasunod na lindol sa Cebu, La Union at Davao Oriental.
Dating LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza nanumpa na bilang LTFRB Chairman. Marcos Lacanilao naman nanumpa na rin bilang bagong LTO Chief. Ombudsman Remulla nakatakda ng buksan sa publiko ang SALN ng mga opisyal ng gobyerno. At hiling na interim release kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, ibinasura ng ICC.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Biyernes, October 10, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, niyanig po ng magnitude 7.4 na lindol ang bahagi ng Davao Oriental kaninang umaga. Ibinaba na yan mula naman sa orihinal na magnitude 7.6 sa unang advisory. Batay naman sa mga video online at sa mga videong nakalap po ng Brigada News FM, damang-dama ng mga naroroon ang malakas na paggalaw ng lupa. Naramdaman din ito sa ilan pang kalapit na lugar at ayon naman kay Governor Nelson Dayanghirang, umakyat na sa 3 ang nasawi sa naturang insidente.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang 80 years old na lalaki sa Davao City kabilang sa mga napaulat na nasawi matapos mabagsakan ng pader dahil sa lindol. Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasawi ang isang 80 anyos na lalaki matapos matabunan ng bumagsak na konkretong pader dulot ng lindol na may intensity 5 na naitala sa Davao City pasado alas 9 kaninang umaga. Kinilala ang nasabing biktima na si Sotero Cabil de la Cruz na residente na Purok 3, Bangoy, Agdao District. Ayon sa saksi na si Mark Cartagenas, nakaupo lamang ang matanda sa kanyang lugar na sa Purok 3, Sulivan, Barangay Tomas Monteverde, Agdao District, Davao City nang biglang bumagsak ang isang konkretong pader mula sa lumang istruktura.
ng pagbagsak ng debris ay dulot ng malakas na pagyanig na direktang tumama sa biktima. Agad siyang dinala sa Southern Philippines Medical Center, ngunit idineklara na itong patay. Ang nasabing biktima ay siyang unang kumpirmado na casualty ng nasabing lindol dito sa lungsod ng Davao, kung saan nasa 347 ang naitala ng minor injuries na karamihan ay nahimatay dahil sa nervyos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mga residente sa Manay, Davao Oriental takot pang magsiuwi sa kanilang mga bahay dahil sa mga nararanasang aftershocks. Brigada Ryan Bacos, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Sheila, takot pang umuwi sa kanilang mga bahay ang ilang mga residente sa lungsod ng Manay, Davao Oriental. Ito'y dahil hanggang sa ngayon ay sunod-sunod pa rin ang nararamdamang aftershock matapos ang 7.4 na magnitude na lindol. Katunayan, tahimik ang sentrong parte ng lungsod dahil sa karamihan ay umaakyat sa Barangay Gusa, kung saan isang barangay na nasa higher ground. Inilift man ng PHIVOLCS ang tsunami alert sa Davao Oriental, ngunit takot pa rin ang mga karamihan na umuwi, lalo iilan din sa kanilang mga bahay ay may bitak-bitak at hindi pa safe na matulugan. Sa impormasyon na nakuha ng Brigada News FM Mati, umabot sa 14,103 ang apektadong pamilya sa Manay, Davao Oriental o kabuuang 40,500 na mga individual. Samantala sa Mati City, agad namang nagsiuwian ang mga evacuees matapos i-lift ng PHIVOLCS ang tsunami alert. And the heart of changing lives. Ako sa Brigada Ryan Bacos ng 103.1 Brigada Mati, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasunod naman po ng malakas na lindol, agad namang inactivate ng Philippine National Police ang kanilang emergency response at ipinakalat ang mga tauhan sa mga apektadong lugar. Naka-full alert na rin ang Police Regional Offices sa Davao at Caraga para sa mabilisang pagresponde. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-full alert na ang Police Regional Office 11 o Davao Region at 13 o Caraga matapos ang malakas na lindol na tumama sa Davao Oriental kaninang umaga. Ayon sa PNP, gusto nilang tiyakin ang agarang pagtugon at seguridad sa mga apektadong lugar. Sa Caraga, hindi madaanan ang Magsaysay Bridge sa Butuan City dahil sa pinsala habang may power interruption sa ilang bahagi ng rehiyon. Sa Davao del Norte, nasira ang water tank ng Panabo City Police Station at perimeter fence ng Talaingod MPS.
Automatic po, sa lahat ng apektado, yung dalawang regions po ay naka-full alert na po sila. Sa Caraga, Ang report po dito, kasama po ang Davao City po ay nagkaroon ng intensity 5 at yung Surigao del Sur ay nagkaroon ng intensity 4, kasama dito yung Agusan del Norte. Para po sa road conditions nila sa Caraga, meron pong isang daan doon. Ito po yung sa Magsaysay Bridge na kung saan ito po ay impassable sa ngayon. Particular po ito yung Magsaysay Bridge sa Butuan City. At meron din po silang mga incident po ngayon na na-report about sa power interruptions.
Ayon kay Tuaño, naka-activate ang emergency response ng PNP. Nagsasagawa na rin ng road at infrastructure assessment ang mga local units at tumutulong sa rescue at relief operations. Inatasan ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang mga pulis na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan para sa seguridad ng mga komunidad at mga dinala sa mga evacuation centers.
Sa kautusan po ng ating Chief PNP, ang action taken po nila, meron sila tinatawag sa Police Regional Office 11, yung Oplan Kalsada, ito yung pagtulong nila sa mga tao natin doon. At yung Eye in the Sky, ito po yung paggamit nila ng mga equipment po nila para ma-assess po nila yung damage properly. At meron sila ngayon pinapatupad na libreng sakay doon sa Police Regional Office 11. The PNP is working closely with the provincial and city disaster risk reduction and management offices to support disaster response and provide assistance to those in need.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nilinaw naman ng PHIVOLCS na coincidence lang ang magkakasunod na lindol nitong mga nakaraang araw. Sa pulong balitaan, idiniin ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na walang ugnayan ang mga lindol sa Cebu, La Union at ang pagyanig ngayong araw sa Davao Oriental. Ayon kay Bacolcol, hindi na mayroong bagong Bogo Bay Fault na nagdulot ng lindol sa Cebu. Masyadong malayo ang mga naging sanhi ng lindol sa La Union at sa Davao Oriental. Aniya, wala namang nakikitang pattern at normal na may mga lindol sa bansa. Sa katunayan, naglalaro raw sa 30 earthquakes kada araw ang kanilang naitatala. Sa ngayon, pinayuhan niya ang publiko na manatiling kalmado pero handa.
Yung mga faults natin are independent from each other unless they're very close to each other. In this case, masyado na pong malayo from Cebu to La Union and from Mindanao. Wala po silang connection. Instead na matakot yung ating mga kabayan, they have to prepare for it. We have to accept our reality that we're part of the Pacific Ring of Fire, and every now and then we will be jolted by earthquakes, volcanic eruptions, and tsunamis.
Samantala, kinansela na ng PHIVOLCS ang inisyu nitong tsunami alert kaninang 1:43 ng hapon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patuloy naman ang pagtugon ng pamahalaan sa mga lugar na niyanig ng malakas na lindol sa Davao Oriental kaninang umaga. Agad namang inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga ahensya ng gobyerno na magsagawa ng evacuation at rescue operations para naman sa kaligtasan ng mga residente. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Puspusan na ang pagtugon ng gobyerno sa Davao Oriental at Karatig Lalawigan matapos ang magnitude 7.4 na lindol na yumanig kaninang alas 9:43 ng umaga. Ito'y matapos ipag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na agad alalayan at tugunan ang mga biktima ng lindol. Pinabuksan din agad ng Pangulo ang emergency communication lines para sa mabilis na koordinasyon. Agad namang kumilos ang mga search, rescue at relief teams sa pagresponde sa mga lugar na matinding naapektuhan ng pagyanig. Bago pa man tumama ang magnitude 7.5 na lindol, nakahanda na ang Department of Social Welfare and Development sa mabilis na pagtugon, kung saan nakapreposition na ang mahigit 100,000 kahon na mga family food packs, 5,000 ready-to-eat food boxes at higit 30,000 na mga non-food items na nakalaan para agad maipamahagi sa mga apektadong pamilya. Agad ding inactivate ni Health Secretary Ted Herbosa ang Philippine Emergency Medical Assistance Team o ang DOH-PEMAT para sa deployment ng grupo sa Davao Oriental. Sila ang espesyal na medical response unit ng DOH na ipinapadala sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad o sakuna. Binubuo ito ng mga doktor, nurse at emergency responders na may kakayahang magbigay ng agarang tulong medikal sa mga apektadong residente kahit sa mga pansamantalang pasilidad tulad ng tent o field hospital.
Magpapadala na kami ng Philippine Emergency Medical Assistance Teams. Ito yung ating WHO certified teams na pinadala natin dati sa Myanmar. So, meron akong PMAT 44, yung Eastern Visayas Medical Center, naghahanda na sila to be deployed. Ganon din yung PMAT 45, which is the Jose N. Rodriguez Memorial Medical Center dito sa Caloocan, sa Metro Manila, at yung PMAT 46, yung sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital dito sa Pampanga. So, ano yan, ready yan, mga 15 to 20 man team and woman team na pwedeng i-deploy kompleto, self-sustaining. So, in case kailangan ng ating mga kababayan ng additional field hospital, makakaset up sila ng type 1 field hospital. So, handa na yan.
Tiniyak ng palasyo na tutok ang pamahalaan sa pagbibigay ng tulong at seguridad sa mga apektadong komunidad.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, Davao Oriental Congressman nagpahayag ng frustration sa pagbura sa alokasyon para sa locally funded infrastructure projects sa harap ng naranasang lindol. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sometimes a few bad apples spoil the whole bunch. Nakakainis kasi, we keep on requesting for projects, for programs. Pero yun nga lang, there are some people that just get politically favored. Tapos biglang sila ay nabibigyan when in fact the people that really need it the most, hindi sila nabibigyan. It's so frustrating.
Ito na lamang ang nasabi ni Davao Oriental Representative Cheeno Miguel Almario matapos na tuluyang burahin ang 255 billion pesos na pondo ng Department of Public Works and Highways sa susunod na taon. Para sana ito sa locally funded infrastructure projects na kalaunan ay inilipat ng Budget Amendments Review Subcommittee o BARC sa ibang priority programs. Sa panayam ngayong araw, labis na ikinadismaya ni Almario na kailangan pang madamay ng mga matitinong proyekto, lalo na ngayong kailangan ng infrastructure project na poprotekta sana sa mamamayan laban sa lindol. Binigyang diin ni Almario na napapanahon ang locally funded projects matapos na tumama ang magnitude 7.4 na lindol ngayong araw sa Davao Oriental.
It's not a joke when we try to request for additional projects sa amin to bolster our community structures, to put mga infrastructure, bridges nga namin, 2024, nasira dahil sa ulan, sa baha. Tapos ngayon, hanggang ngayon, hindi pa na fully repair lahat. Tapos lumindol. What if na may kasamang baha pa dun? Diba? So this will be landslides, all sorts.
Dahil dito, ang panalangin na lang ni Almario ay makakuha ng suporta mula sa national government. Naniniwala rin si House Deputy Speaker Ronaldo Puno na kung ang pag-uusapan ay unprogrammed appropriations na ipinapanawagan ng ilang kongresista na gawin na lamang programmed, hindi naman lahat ay masama. Dumaan na rin anya sa maraming diskusyon at pagsusuri ng Committee on Appropriations ang pambansang budget at hindi dalawang tao lamang ang nag-uusap.
Yung budget natin ngayon, sa tingin ko walang masyadong insertion na eh. Kasi sinabi na ng Pangulo, gusto niya sundin yung National Expenditure Program talaga. So, okay, if you follow that, magkakaroon ka pa rin ng amendments. Ang diferensya ng amendment at insertion, yung amendment dumadaan dyan sa floor, dumadaan sa committees. Maraming nag-uusap. Yung insertion kasi na nakaraan, Walang nag-uusap, dalawa lang. No? Tapos isisingit na lang. Hindi dumaan, in other words, sa pagsusuri ng maraming congressman.
Samantala, sa period of amendments ngayong hapon, ibinasura ng sponsor na si Appropriations Committee Chairperson Micaela Suansing ang proposed amendment ni Akbayan Representative Chel Diokno na bigyan ng zero allocation ang unprogrammed appropriations at ilipat sa programmed para makita ang line items. Pagtitiyak ni Suansing, ang pambansang budget ay may ilalatag na safeguards para makaiwas sa pang-aabuso.
In the latest version, in the second reading version of the GAB, wala na pong sagip. Infrastructure projects would no longer be part of the authorized uses for unprogrammed appropriations, save for infrastructure projects under foreign assisted projects. Even though we are unable to accommodate the proposed amendment of the Honorable Diokno, we can assure that in the latest second reading version of the General Appropriations Bill, we have already put in place safeguards to prevent potential abuses of disbursements towards infrastructure projects from unprogrammed appropriations.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, binasura po ng International Criminal Court o ICC ang hiling naman na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay kaugnay pa rin sa kanyang kasong Crimes Against Humanity sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Dahil po sa desisyon, mananatili siya sa kulungan dahil ayon sa ICC, may risk of flight o pwedeng tumakas pa rin siya, obstruction o maaring makahadlang sa kaso at may potential na gumawa pa ulit ng krimen.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 76 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.